Hi guys, good morning. Magandang umaga, guys. Kakain tayo, guys, ng almusal. Ang ulam ko, guys, ito. Sardinas. Tapos kape. Yan, sardinas, guys. Ito lang ang ulam natin. Kasi wala tayong trabaho. Yan, kasi ilagay ko dito sa mangkok. Ilagay ko sa mangkok yung sardinas. Yan. Masarap din naman to iulam, guys. Dahil ang sardinas. Sardinas lang muna tayo. Kasi wala pang trabaho. Yan, sardinas na may kape, guys. Kain tayo. Magkaroon lang ng laman ang sikmura, pwede na. Yan. Kanin na malamig. Ang partner. Kain tayo, guys. Happy Monday sa inyong lahat. Yan, kape. Sardinas. Yan, sarap. Sarap to. Masarap pa to, guys, sa karneng baboy. Ang sardinas. Tapos kanin. Kanin lamig. Yan, kain tayo, guys. Sarap ito. Masarap ang aking almusal. Good morning. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat sa panonood ng aking mga video. Maraming salamat, guys, sa suporta nyo. Yan, almusal tayo ng kape na may sardinas. Masarap din ito. Masarap to, masarap. Yan. Ito mahilig sa sardinas. Ito. At saka kape. Yan, masarap to. Morning, morning sa inyong lahat. Sardinas ang ulam ni Rosalie Vlog30. Tiyaga sa sardinas kasi walang pang budget sa pang-ulam. Sardinas lang kaya. Yan. Kain tayo, guys, ng almusal. Hanggang dito na lang.